Medyo makati ang presyo na ito mga kuys. Sira ang kanyang battery harness, mga problema ang kanyang fuel pump. Good day mga kuys. Today, uh, bali may dinadiagnose tayo yung ano ngayon, motor na Honda Click one fifty. So medyo marami itong ano, problema, no? At ito pala nangyari sa kanya. Nasira ang kanyang ano, immobilizer or kanyang transponder, smart key unit. Medyo makati ang presyo na ito mga kuys. And then, ah, uh, sira ang kanyang battery harness, tapos may mga problema ang kanyang fuel pump. Tapos may maingay sa panggilid, no? Sa makina. So ito nga pala mga kuys yung ginagawa natin na Honda Click one fifty. Yan. So nga pala yung pina, ano natin mga kuys to. Uh, pinalitan natin. So yun mga kuys na medyo malaki nga pala magagastos. Kaya si Sir, si Idol, uh, nag-decide na baka, yun nga, napanood niya yung vlog natin na meron tayong isang ginawang Honda Beat na binili na, binenta na lang sa atin ng customer na hindi na kayang ipagawa. Bale, ito nga pala mga kuys, umandar na to. Umandar na tong motor na to. Kaya nalang, uh, nalaman natin kung ano-ano talaga ang mga sira. Tapos ginawa natin ng quotation kung magkano inabot, no mga kuys. Yun, uh, sabi ni Idol, uh, baka hindi niya na daw kayang pagawa. Medyo masakit. Bibili na lang daw siya ng brand new ulit, no? At uh, yun, nagkasundo kami sa presyo nang hindi siya lugi at hindi rin naman ako lugi, no? Ito nga pala si Idol mga kuys, yung nagbenta sa atin ng motor na sira. Eh, tol, paano pala na nalaman na ano? Na bumili kami ng bumibili kami ng ganitong motor.
Ah, napanood ko lang sa vlog mo, sir.
Yun.
Tapos yun.
So, yun, uh, nag ayun nga, siyempre, umandar na yung motor, nakita natin kung ano talaga mga problema. So, nag-decide si Idol na na hindi niya na daw ipapagawa.
Oo. Oo. Papalitan na lang ng bago para ano, di na sakit sa ulo.
Uh, bali, ito nga pala, second hand mo rin nabili, no?
Yan lang. Oo, second hand.
Yun, nabili na rin ni Idol ng second hand. Tapos may, may mga pinagawa na rin siya sa mga unang niyang mekaniko. So yun, uh, dinala rito ni Idol na hindi umandar dahil pinagawa niya sa ibang mekaniko na hindi rin niya na-diagnose kung ano-ano mga problema. So yun, pagdating dito sa ten X Moto Service, sinalpakan natin ng mga ganito, uh, transponder, uh, ng uh, to, receiver, uh, battery harness, sa fuel pump, at umandar na. So, eto na ang mga papalitan na hindi niya na kayang ipagawa, medyo makate, uh, medyo, uh, medyo mahal, kaya nagsabi siya sa akin na baka pwede na lang, bayaran ko na lang yung motor. Siyempre, nang hindi siya lugi at hindi rin ako lugi mga kuys, no? Ah, uh, siyempre, kompleto R C R. Sa mga gusto nga pala uh, magbenta ng mga motor nyo, pwede kayo mag-comment dito mga kuys. Uh, comment down below lang. Uh, check natin kung magkakasundo tayo kung anong uh, tawag ito, condition ng motor na binibenta nyo. Sa mga sira or ayos, basta Japanese brand mga kuys, pwede natin yan ano, uh, tawag ito, tignan. Tignan natin kung magkakasundo tayo sa presyo. Yan. At salamat kay Idol. Bibili na daw siya ng bago niyang motor, no?
Oo.
At syempre, alam nyo na, walang iba. Tennis lang, sa kalam.